Kung sino po ang makapag-share ng videos nito, ay ikaw po ay may busilak na puso at mayroong ginto ang puso, no? So, paki-share lang ating videos. Dahil yan ang barya na yan, 5 piso, yan po ating bibili ninyo. Buying po tayo niyo, mga kabarya. So, ang importante, nakapag-share ka sa ating videos, no? Ugaliin mo mag-share sa ating videos at mag-subscribe, paki-like mo na rin para po ma-update ka sa next videos, no, mga kabarya. So ayan po ang ating barya sa harap natin. Yan po ating update na yun sa inyo, mga kabarya. So huwag po kayong aalis, no? Huwag mo pong i-skip ang ating videos dahil buying po tayo, mga kabarya, no? So yan, 5 piso. So buying tayo, mga kabarya, 5 piso, no? Baka mayroon ka, i-comment mo lang sa comment section, mga kabarya. So yan ang ating 5 piso. So ating alamin, mga kabarya. So kung ikaw ay interesado sa videos, huwag mo i-skip ang ating videos. I-share mo at like and subscribe para ma-update ka sa ating bagong upload na videos na buying, mga kabarya. <coughs> So yan, ating kilatisin, mga kabarya. Ating 5 piso. So yan po, no. So dito sa ating 5 piso, no. So mula 1995 hanggang 2017, mga kabarya. Ito ginawa, no. 1995 hanggang 2017. So ayan ang ating barya, no. So 2000, 2005, mga kabarya. So mga circulated na, mga kabarya, ang ating 5 piso. So ayan, mga kabarya. So ang ating patungan nating cellphone ay medyo ano, mga kabarya, no, hindi makikisama. Lumambot na ang kanyang ano, lumambot na ang kanyang mga ano, mga kabarya, kaya yumuyuko, mga kabarya, no. So yan ating 5 piso, no. So sa ating 5 piso, buying po tayo, mga kabarya. Baka mayroon ka, i-comment mo na sa comment section. So yan, mga kabarya, sa ating 5 piso. So ang nakaportrait po nito ay si Emilio Aguinaldo, mga kabarya. So ayan po, mga kabarya, ito po yung Republika ng Pilipinas, no, mga kabarya. So ito po 5 piso, piso sa baba.
So, 2005. So, bago ang buying natin, mga kabarya, tapusin mo ang videos, mga kabarya, at mag-subscribe ka para ma-update ka sa next videos, no? At importanteng nakashare ka, mga kabarya, sa ating videos to. I-share mo sa Facebook ba o public, mga kabarya. Po, share mo sa public na baka mayroon ka, mga kabarya. So yan, no? Ating 5 piso. So hindi na tayo magtagal, mga kabarya. Punta na tayo sa ating buying, no? So dito sa ating 5 piso na binibili, mga kabarya, na baka mayroon ka. So mula 5 300 hanggang 1,000 pesos, mga kabarya, no? Na baka mayroon ka, mga kabarya. Pero ang hinahanap ko, mga kabarya, ay 2006, mga kabarya, no? Baka mayroon ka nito, mga kabarya. 2006 ang ating hinahanap, ating bibilhin, mga kabarya. Baka mayroon ka, i-comment mo lang sa comment section at mag-share, mga kabarya. At tapusin mong videos para tulong na rin sa akin, mga kabarya. So yan ating 5 piso, no? So yan lang po ating update ngayon sa inyo, mga kabarya, no? Baka mayroon ka. So buying tayo may 5 piso. So i-comment mo lang sa comment section. So yan lang ating update ngayon sa inyo, mga kabarya. Hindi po na tayo magtatagal, no? So bye bye na po, mga kabarya. So yan ang ating 5 piso. Bye bye.